Magandang gabi, online buddies. Sasagot tayo ng uh, tatlong katanungan mula sa ating mga subscribers ngayong gabi, ano? Basahin ko muna sa inyo yung uh, mga tanong, tapos sasagutin ko after, no? So, gamit ko yung isang cellphone ko. Sabi ni, uh, tawagin na natin sa pangaling, pangalang uh, Mami E. Ayan. Sabi niya, "Sir, paano po kapag ang reason ng pag-absent ay na-ospital ang tatay? Iniluwas ng Maynila pero pagpasok po ng bata, eh, drop na po agad nila, di man lang kinausap ang parents." Okay. So, ibig sabihin yung bata kasama dun sa pagluwas ng uh, tatay para magpagamot sa Maynila, no? Sinama yung bata, baka walang, baka walang magbabantay. Napaka-reasonable naman nito, no? Okay. So, sasagutin natin kaagad. Kapag ganito at uh, dinrop agad, gaano katagal ba ito wala yung bata, no? For example, one week, two weeks, kung ganyan lang naman kaigsi, eh, pwede naman bigyan ng consideration yan. Lalo't na ospital yung, uh, yung uh, lolo, no? O yung tatay na ospital. Okay. So, sa mga ganitong mga special uh, circumstances or circumstance, pwedeng bigyan ng consideration. Okay. Ngayon, sasabihin ng paaralan, eh bakit ang tagal-tagal hindi man lang nag-text, nag-message o nagpaalam? Hindi natin muna pwedeng sabihin ganyan. Kailangan uh, imbestigahan natin mabuti. For example, bakit hindi nakapag-text, hindi nakapag-message, baka hindi kayo friends sa Facebook, hindi kayo mahagilap. At uh, dahil dito, ay uh, wala ring taong aasahan, walang sasama sa ospital, something like that. So kung ito ay hindi binibigyan ng consideration ng isang paaralan, mapa-private man yan o public, pwede kayong magreklamo o magsumbong. Uh, una, kausapin niyo muna yung principal nung paaralang yon. So kapag nakausap niyo na yung mataas at ganun ang naging declaration, <clears throat> kasi pag private school, ganyan eh, no? Matigas sila sa kanilang mga bylaws, sa kanilang mga rules and regulations sa loob ng paaralan. Mahigpit sila, lalo't uh, pribadong uh, paaralan. Okay? Kapag nakausap mo yung principal at uh, pumayag sila, okay. Pero kung hindi sila papayag, pwede kayong dumirect sa division office, the DepEd Division Office na nakasasakop sa inyong lugar. Hindi kasi mag- hindi kasi maliit na usapan yung idadrop yung mag-aaral o yung isang estudyante nang walang dahilan, ano? Nang walang uh, consideration man lang na ibinigay. So, ganun. Although, kasi may mga rules yan eh. For example, nakailang absent yung bata, sa ganung absent, kailangan maano siya, ma-drop or uh, mabagsak siya. Okay. Depende sa tagal, pero kung yan ay weeks lang naman, eh, pwede pa naman bigyan ng consideration yan. So, yun lang. Lapit kayo sa DepEd Division Office, tanungin niyo kung sino yung nakakasakop sa mga ganitong bagay, kung sino yung pagtatanungan. Hindi kayo magrereklamo, kundi uh, paparating niyo lang yung nangyari. Kasi sila yung isa sa mga uh, department, lalong-lalo na sa DepEd, ano, isa sa mga nangangasiwa sa mga ganyang sitwasyon. Lalapitan nyo lang sila. Hindi kayo upang magreklamo, magsampa ng demanda or ano, kundi magpa-advise kayo. Sana nasagot ko yung tanong na ito, ano? Okay, ano, naluwas eh.
Okay, next. Next question. Basahin natin yung uh, tanong mula kay uh, Mister Kai. Tawagin natin sa pangalang Mister Kai. Binabago ko yung pangalan, no? Tapos binablurred natin yung name. Para na sa ganun, maging uh, magkaroon ng privacy yung mga ating subscribers, ano? Sabi dito, galing kay Mister Kai, pwede po ba mag-shift kahit may incomplete ka or drop? Sana masagot. Okay, ang tanong mo, sasagutin ko agad. Mister Kai, okay, pwedeng mag-shift or pwedeng mag, uh, uh, mag-transfer. Pwede bang mag-shift kahit may incomplete? Okay. Pwedeng mag-shift. Okay. Pwede kang mag-shift ng course diyan sa school nyo or sa ibang paaralan kung ikaw magta-transfer. Depende sa paaralan o yung uh, school requirements nung uh, pupuntahan mo, no? Kung diyan din sa paaralan na yan, oh, so na-incomplete ka, na-drop ka, mean to say, hindi bagay sa'yo or hindi fitted sa'yo yung kursong nakuha mo o yung program na nakuha mo, pwede ka mag-change. Kausapin mo lang yung registrar sa bagay na yan. Okay. Sana nasagot ko, Mister Kai, yung tanong mo. Thank you. Next question. Okay, mula ito kay, uh, tawagin natin sa pangalang Miss Nita. Okay. Miss Nita, ito yung, uh, yung tanong mo, babasahin ko ah. Hi po sir, tanong ko lang, isa po akong transferee sa second sem, grade eleven. At meron po akong back subject. Okay, back subjects, which, dalaw, which is dalawa po dahil mayroon ito na subject sa new school ko. But sa old school ko po ay wala. Tapos meron naman po akong <clears throat> two advanced subjects po. Ang tanong ko lang po, makakasali po ba ako sa graduation sa this upcoming uh, grade twelve po? Okay. Siya ay grade eleven na, no? Second sem ang pinag-uusapan niya. So, ang pinangangambahan niya is makakasali pa ba o makakasama pa ba siya sa grade twelve na graduation kung gagraduate? Okay. So, uh, ito ang sagot ko. Sigurado ako dito na makakasama ka sa graduation, sa graduation rites, kung ikaw ay mag-grade twelve na. Bakit? Okay. Kahit ikaw ay may mga back subjects, ang ating department, ang Department of Education, ay pinipilit na <clears throat> maisaayos yung mga dokumento at uh, maging smooth ang pag-graduate ng isang mag-aaral. Hindi sila pumapayag na lahat makakagraduate tapos ikaw hindi. Depende na lang kung gaano kalaki hinahabol mo. Pero dito, no, meron ka lang kaunting subjects na naging, uh, eka nga, babalikan. So, pwede itong maisingit sa panahon na ikaw ay uh, mag-e-enroll or uh, pwede ngayon, grade twelve, ano? Ay, grade eleven. Sa grade twelve, pwedeng isingit yan. Hahanapan nila ng schedule yan. Nung time nga na wala pang K to twelve, eh, nangyayari yan yung may mga irregular student. So, may sinasabing uh, Kung irregular ba, makakagraduate ba sa tamang oras? Kahit irregular ka, maaari ka pa rin makagraduate sa time ng graduation. Sabi nga sa inyo, mabait, mabuti ang ating gobyerno, ang ating department, departamento. Hinahanapan nila ng schedule yan. Di ba, nauso pa nga yung mga modular. Pwede kang pauwian ng modules or ng uh, program na kung saan ay uh, sasagutan mo para ma-accomplish mo, makapag-comply ka. Hindi na uso ngayon yung ano, yung physicalan, yung halimbawa, papasok ka pa sa ganito, may problema ka, kailangan pasukan mo. Kapag hindi pinasukan, may malaking conflict, ano. So ngayon, meron na mga modules, may mga programs na tayo, mga self-learning kit na kung saan kapag nakumpleto mo yung kahingian o yung requirement, is makakasabay ka sa graduation. Sana nasagot ko yung tanong mo, Mister Okay, Miss Anita, no? Thank you very much. Sa'yo, sa ngayon, ngayong gabing ito, tatlo lang yung sinagot natin. Sa mga susunod na, na araw ay iisa-isahin natin yung mga katanungan ninyo upang nang sa ganon ay uh, mas makatulong pa tayo sa mga mag-aaral na nangangamba sa kanilang uh, school documents na hindi maayos-ayos. Thank you very much. Um, gusto ko lamang i-share yung uh, yung isang verse sa Bible. Ano? Hindi ko masasabi yung isang uh, hindi ko masasabi yung buong verse na ito exactly, pero sasabihin ko lang sa inyo na yung mga anak natin, nasa Bible po yan, hanggat bata pa, turuan natin ng mga kabutihan upang nang sa ganon, kapag laki nila, alam nila kung ano na ang mga dapat na gagawin nila. Napakahirap uh, bigyan ng aral yung mga mag-aaral na eka nga may mga isip na, malalaki na. So habang bata pa, si, bata pa sila, hubugin natin sila ng tama. Thank you very much. That's all for the day. And um, sa mga hindi pa nagsasubscribe sa ating channel, please subscribe and click the notification bell all para every time na we have newly uploaded videos ay maging updated kayo. At syempre, hindi lamang ito yung ating mga pakulo, mga palabas. Marami pa tayong gagawin. And of course, we seek guidance from the Lord. Thank you very much. That's all. Thank you.
Palagi ka sanang maniwala, tunay ang pag-ibig kong ito.
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.